Parang ganon.
Parang ganun.
So, ganon po. Hindi nyo nagagawin. Eh, ba't naman nagbubunot?
Hindi, hindi ko, hindi ko naman sinabing hindi gagawin, Papi.
Oo,
Hindi ko maipapangako eh, kasi pagkatao ko na nga, Papi.
oh, dahil malambing kayong ganon. Lambing lang yon.
Oh, ganun. Lambing lang yan, Papi.
Nagbubunot ng misis nyo, hinuhubuan nyo.
Nabaran ako.
Ha, inubaran kayo?
Kakaya sa mga taong bahay.
<laughs>
Pati yung apo ko nakikita.
Pili mo. Oy, sali, sali.
Pwede ba yun? Pwede ba yun?
Okay. Alright. Okay, puyat yata, puyat. Puyat ka ba? Puyat ka ba? Ano ba nangyari? Sandali, halika, makakausap ka. Makakahiya naman yung hindi kayo naasikaso rito. Ano, Nay? Puyat ka ba? Puyat? Ah, bakit? Magkapuyat? Alam bang unan, kumot? Hindi, para makapagpahinga siya dito. Hindi ba? Hindi. Kuha ka na unan, takbo kayo unan. Pasensya ka na ha. Kung alam ko lang, dinala kita ng comforter. <laughs> Ano ganyan? Diyos ko naman, oh. Nanay, asug, asug nga kayong konti. Asug kayong konti. Asug kayong konti. Asug lang po ng konti. Higa ka. Higa ka. Para makapagpahinga, okay? Tulog ka lang, ha? Iha? Mamaya pagising mo, may lunch ka pa. <laughs> Diyan mo lang siya dyan. Okay. Natulog talaga. Natulog? Akala... Okay. Sige. Diyos ko, show talaga to. Saan makakita ng show dito kaya? <laughs> Oh, tulog na naman. Sige, subukan na. Kimi nga, ha? Subukan mo, bigyan mo. Dali, ha? Subukan natin, ha? Subukan natin, ha? Susubukan ko lang kung talagang tulog. Tingnan natin kung tulog pa, ha? Tingnan natin tulog. Tulog, tulog, <laughs> tulog. Tulog pala. Tulog.